Good evening mga lods.
Tangina mo, dami.
Ayan. Ayan. Dati tayong may apat na sasakyan. Ngayon naglalakad na lang. Pero proud pa rin tayo eh, kasi yung iba nga dyan eh, ang daming sasakyan eh. Ngayon eh, nasa sementeryo na. Tayo eh, apat lang na sasakyan eh. Buhay pa rin tayo. Proud pa rin tayo. Ngayon, malusog tayo. Yung iba dyan eh, million-million, building-building ang kuwan eh. Pero wala na. Yan tayo. Dating may sasakyan at may bahay, ngayon naglalakad na lang. Dating may bahay, ngayon ay nangungupahan na lang. Walang perpektong buhay mga lods. Ayan. Dati apat ang sasakyan, ngayon naglalakad na lang. Eh, hindi natin inaasahan ang takbo ng buhay. Wala. Ang mahalaga, kumpleto pa rin ang aking mga anak at ang aking kalusugan. Yung iba dyan eh, marami ang pera, pero may sakit ka naman. Wala rin. Di ba? Pasalamat pa rin tayo kahit nawala man ang sasakyan at bahay, buhay pa tayo. Kaya sige lang. Kahit maglalakad tayo ngayon, okay lang yan.